Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa kwento ng isang lalaking nagngangalang Mac, isang dating miyembro ng Special Forces na nagtatrabaho sa isang energy plant. Dapat lumaban si Mac para iligtas ang lahat doon kapag na-hostage sila ng isang grupo ng mga mersenaryo na pinamumunuan ng wanted na kriminal na si Ronald Whitlock. Matatalo kaya ni Mac si Ronald at ang kanyang mga tauhan at iligtas ang mga hostage? Alamin natin sa Deadlock. Nagsisimula ang Deadlock sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang grupo ng mga kabataan na nagpa-party habang gumagamit ng droga sa isang bahay. Gayunpaman, hinahabol sila ng mga pulis mula sa labas ng bahay nang hindi nila nalalaman. Dahil medyo maluwag ang bahay, inutusan ni Detective Fulbright na nangunguna sa pagsalakay, ang dalawa sa kanyang mga tauhan na pumasok sa likod ng pinto habang siya at si Larry, isa sa kanyang mga pulis, ay sumalakay sa harap ng pintuan. Nagawa ng mga pulis na pumasok sa likuran at napatay ang dalawang binata, habang ang isa sa kanila ay nakatakas sa bintana. Si Detective Fulbright na pumasok sa harap ng pintuan, pinamamahala ang pinatay ang isang binata, at inaresto ang isang binata na nagngangalang Kyle. Gayunpaman, matapos suriin ang address ng bahay, napagtanto ng pulisya na mali ang kanilang address dahil hindi pala konektado ang bahay sa pagitan ng harap at likod. Ito ay nagpapahiwatig na ang dalawang binata na nakatira sa harapan ng bahay ay hindi nila target at walang nakitang droga doon. Ngunit si Detective Fulbright ay hindi nakaramdam ng kaunting kasalanan dahil parehong may mga baril ang mga lalaki. Si Kyle at ang isang binata na nakatira sa harap ng bahay ay nahaharap sa kaso sa pagiging isang dealer ng droga, at si Kyle ay itinapon sa bilangguan. Ang raid news ay agad na nakakuha ng atensyon ng media at iniulat sa buong bansa. Sa ibang lugar, isang lalaking nagngangalang Ronald Whitlock ang nakitang nanonood ng balita ng raid sa telebisyon. Si Ronald pala ang ama ng dalawang binata na nakatira sa harap ng bahay at hindi sangkot sa kaso ng droga. Si Ronald ay mukhang sobrang wasak at galit dahil ang kanyang anak ay naging biktima ng maling pag-aresto. Habang ang isa pa niyang anak ay napatay dahil sa kapabayaan ng mga pulis. Hindi nagtagal, dalawang pulis ang dumating sa bahay ni Ronald para dalhin siya sa himpilan ng pulisya para tanungin ang kaso na nangyari sa kanyang dalawang anak. Na lumabas na si Ronald ay isang veterano sa digmaan, kaya agad niyang pinatay ang dalawang pulis nang hindi nag-iisip dahil hindi niya tinanggap ang arbitraryong pagtrato ng mga pulis sa kanyang dalawang inosenteng anak. Pagkatapos ay lumipat ang eksena at ipinakita ang isang lalaking nagngangalang Mac, isang dating miyembro ng espesyal na puwersa. Nagising si Mac na mabigat ang ulo dahil lasing siya kagabi. Pagkatapos magretiro mula sa militar, nagtatrabaho si Mac bilang isang welder sa isang hydroelectric power station.
Hindi sinasadyang nakasalubong ni Mac ang asawa ni Detective Fulbright na si Paula, na mainit na bumati sa kanya papunta sa trabaho. Pagkatapos noon, tila nagseselos si Mac nang makita ang dati niyang kasintahan na si Sofia na malapit na malapit sa lalaking nagngangalang Smith na walang iba kundi ang direktor ng kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Mac. Pagpasok sa opisina ay agad na tinukso si Mac ng kaibigang si Tommy dahil madaling malasing si Mac kahit kaunting alak lang ang iniinom nito. Ang nagpainom pala kay Mac hanggang sa malasing ay ang kaibigan niyang security division na nagngangalang Bon. Nang makita ang pagdating ni Mac, sa halip ay sinabihan ni Bon si Mac na umuwi at magpahinga para makapagpahinga siya dahil hindi pa rin siya ganap na nakaka-recover mula sa kanyang kalasingan. Gayunpaman, pinilit ni Mac na magtrabaho, kaya medyo nabigo si Bon. Hindi lamang si Bon, isang lalaking nagngangalang Cranbrook, ang pinuno ng seguridad, ang hindi nasisiyahang malaman na pumasok si Mac sa trabaho sa araw na iyon. Pagkatapos ay binati si Mac ng kanyang katrabaho, isang babaeng nagngangalang Amy. Parang casual lang silang nag-uusap bago dumating si Sofia at pinutol ang kanilang pag-uusap. Nag-away sina Mac at Sofia. Ngunit dumating si Smith at pinatahimik sila. Pagkatapos nito, nakita ang lahat ng mga empleyado na gumagawa ng kani-kanilang trabaho. Nagkataon na may grupo na pumasok na mga high school students na gustong sumama sa study tour para malaman pa ang tungkol sa hydroelectric power plant kung saan naatasan si Sofia na gabayan ang mga estudyante. Kasabay nito, lumitaw ang ilang mga kotse na agad na pumasok sa pamamagitan ng pagbangga sa bakod. Agad itong iniulat ng officer on duty sa front gate kay Cranbrook. Ngunit kakaiba, hindi sumagot si Cranbrook sa ulat at sa halip ay pinatay ang kanyang mga tauhan na nasa malapit. Ganon din, pinatay ni Bon ang kanyang mga katrabaho na kasama niya sa duty. Napag-alaman na sina Bon at Cranbrook ay nakipagtulungan kay Ronald Whitlock upang i-hijack ang planta ng kuryente. Pinangunahan ni Ronald ang mga mersenaryo at nagmamadaling pumasok, ginawang hostage ang mga manggagawa at mga estudyante sa high school sa isang study tour. Dahil alam nilang may ambush, nagtago sina Smith at Paula at sinubukang tumawag ng pulis. Ngunit hindi nagtagal, nalaman ni Bon ang tungkol dito at ibinaba ang telepono, pagkatapos ay inaresto sina Smith at Paula. Samantala, si Mac, na nagtatrabaho sa pag-aayos ng sirang bakal ng dam, ay napagtanto na may nangyari nang makita niya ang isang hindi kilalang lalaki na may hawak na baril. Sa husay at karanasan ni Mac bilang dating miyembro ng Special Forces, madali niyang mapabagsak ang lalaki at mapatay ang ilan sa mga tauhan ni Ronald. Sa ibang lugar, inutusan ni Ronald ang kanyang mga tauhan na dalhin si Smith sa kanyang harapan.
Pinilit ni Ronald si Smith na buksan ang water dam. Nang marinig ito, agad na tinanggihan ni Smith ang kahilingan ni Ronald dahil magdudulot ito ng flash flood na maglalagay sa panganib sa mga residenteng nakatira sa paligid ng dam. Ngunit dahil sa pananakot ni Ronald kay Smith, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumunod. Binalaan ni Smith ang lahat ng empleyado sa pamamagitan ng screen ng monitor at sinabing lulunurin niya sila kung may mangahas na sumalungat sa kanya. Pagkatapos nito, nakatanggap si Ronald ng balita na ilan sa kanyang mga tauhan ay pinatay ng isang welder na nagngangalang Mac. Gayunpaman, sinabi ni Bon kay Ronald na hindi basta-basta si Mac dahil siya ay dating miyembro ng Special Forces. Nang marinig ito, inutusan ni Ronald ang kanyang mga tauhan na agad na patayin si Mac. Samantala, si Mac, na magtatago sana sa isang kwarto, ay hindi sinasadyang nakasalubong si Tommy, na nauna na doon. Sinabi ni Tommy na hostage ng mga mersenaryo ang mga empleyado at high school students. Ngunit hindi niya alam ang motibo ng pang-hijack na nangyayari doon. Nang makalabas sa pinagtataguan sina Mac at Tommy, agad silang sinalubong ng grupo ng mga tauhan ni Ronald, na nakipagbarilan. Samantala, nakipag-usap si Ronald kay Paula at hiniling sa kanya na tawagan ang kanyang asawang si Detective Fulbright, na pumunta sa lugar dahil siya ang nanguna sa pagsalakay sa kaso ng droga na ikinamatay ng isa sa mga anak ni Ronald at ikinulong ang isa pa niyang anak na inosente. Nang tuluyang makarating sa planta ng kuryente si Detective Fulbright ay agad siyang pinalibutan ng mga tauhan ni Ronald at dinala sa harap ni Ronald. Nang malaman na si Ronald ang ama ni Kyle, humingi ng tawad si Detective Fulbright kay Ronald at sinabing aksidente ang nangyari sa kanyang mga anak. Pagkatapos ay nag-aalok si Detective Fulbright ng pera hanggat handa si Ronald na palayain ang kanyang sarili at ang kanyang asawa. Pero hindi naman interesado si Ronald sa pera dahil ang layunin niya sa lahat ng ito ay makapaghiganti. Pagkatapos ay pinatay ni Ronald si Detective Fulbright sa harap mismo ng kanyang asawa, na lumabas na buntis. Si Paula ay mukhang gulat na gulat at nalulungkot sa pagkamatay ng kanyang asawa. Pagkatapos ay inutusan ni Ronald ang kanyang mga tauhan na itapon si Detective Fulbright sa isang dam. Sa kabilang banda, sina Mac at Tommy ay gumagawa ng isang plano upang palayain ang mga hostage. Hiniling ni Mac kay Tommy na pumunta sa school bus habang hinahanap ni Mac ang mga hostage. Matapos patayin ng ilan sa mga tauhan ni Ronald, sa wakas ay natagpuan ni Mac si Sofia at ang iba pang mga hostage. Pagkatapos ay hiniling ni Mac kay Sofia at sa iba pa na magmadali dahil ilalabas niya sila papunta sa bus na minamaneho ni Tommy. Noong una ay tumanggi si Sofia na pumunta dahil nakaramdam siya ng takot. Ngunit tiniyak ni Mac kay Sofia na ang pananatili dito ay masyadong mapanganib at lubhang mapanganib. Matapos mailikas ang lahat ng mga hostage, nagulat si Mac sa pagdating ni Sofia, na tila piniling manatili kay Mac dahil ayaw nitong iwan siya. Pagkatapos ay pinayuhan ni Sofia si Mac na humingi ng tulong kay Cranbrook, ang pinuno ng seguridad, dahil inisip ni Sofia na hindi kasama si Cranbrook sa pag-hijack.
Nang malaman ang pagdating ni Mac, inihanda ni Cranbrook ang kanyang baril. Ngunit tila naghinala na si Mac na si Cranbrook ay sangkot sa pag-hijack, kaya binaril muna ni Mac si Cranbrook at napatay. Samantala, inutusan ni Ronald ang kanyang mga tauhan na kunin si Amy dahil si Amy pala ay nakababatang kapatid ni Larry, isang pulis na lumahok sa raid na umaresto at pumatay sa anak ni Ronald. Sinabi ni Amy kay Ronald na alam niya ang mga krimen ng kanyang kapatid sa mga anak ni Ronald at humingi siya ng tawad sa nangyari. Tila na-appreciate ni Ronald ang katapatan ni Amy at pagkatapos ay pinatawag niya si Larry at yayain itong pumunta sa planta ng kuryente. Kasabay nito, ang bus na minamaneho ni Tommy sa wakas ay dumating sa istasyon ng pulisya, at agad na sinabi ni Tommy ang nangyari kay Larry at sa kanyang kasama, isang pulis na nagngangalang Kane. Kahit alam na ni Larry ang nangyari, pinilit pa rin niyang mag-isa na pumunta sa power plant dahil ayaw niyang malagay sa panganib ang kaligtasan ng kanyang kapatid. Samantala, agad namang nakipag-ugnayan si Kane sa NSA at ipinaalam sa kanila ang nangyaring pang-hijack sa planta ng kuryente. Dahil alam na nila, agad na nagsagawa ng emergency meeting ang NSA para gumawa ng plano para iligtas ang mga hostage at labanan ang pang-hijack sa planta ng kuryente. Samantala, nakitang naglalakad si Mac sa pasilidad ng power plant at nakita niya ang isa sa mga tauhan ni Ronald na nagngangalang Gator, na naging dating kasamahan ni Mac noong miyembro siya ng Special Forces. Sina Mac at Gator pagkatapos ay nakipag-away sa isang mabangis na tunggalian gamit ang kanilang baril. Ngunit sa huli, napatay ni Mac si Gator gamit ang isang bala na tumama sa kanya ng diretso sa ulo. Samantala, si Larry, na dumating sa planta ng kuryente, ay agad na binugbog at pinilit na ipagtapat ni Ronald ang kanyang krimen. Pero dahil tumanggi si Larry, pinatay siya ni Ronald. Hindi nagtagal, ipinaalam ni Bon kay Ronald na ang mga puwersang militar ay papunta sa kanilang lokasyon at ipinadala ang lahat ng tropa. Nang marinig ito, inutusan ni Ronald si Smith na buksan ang isa pang dam. Kapag tumaas ang tubig, plano ni Ronald na umalis sa lugar at hayaang malunod ang mga hostage. Gayunpaman, tinanggihan ni Bon ang plano at hiniling kay Ronald na tapusin ang lahat ng ito. Nakaramdam ng hindi pagsang-ayon sa mga salita ni Bon, pagkatapos ay pinatay siya ni Ronald. Hindi nagtagal at tinambangan ng mga puwersang militar ng Estados Unidos ang planta ng kuryente at pinatay ang mga tauhan ni Ronald na nagbabantay sa labas. Pagkatapos ay hiniling ni Mac kay Sofia na isara ang dam habang hinahanap niya ang kinaroroonan ni Ronald. Matapos patayin ang mga tauhan ni Ronald, sa wakas ay nahanap na ni Mac ang lokasyon ni Ronald, kasama ang pagdating ng mga puwersang militar na umatake sa kanila. Pagkatapos ay pinakiusapan ni Mac si Ronald na sumuko dahil ngayon ay napapaligiran na siya. Ngunit tumanggi si Ronald na sumuko, kaya sa huli ay binaril siya. 2 linggo na ang lumipas mula nang mangyari ang insidente, at bumalik na sa normal ang aktibidad sa power plant. Si Mac ay na-promote na ngayon bilang pinuno ng seguridad at bumalik sa pag-ibig kay Sofia, at planong magpakasal.
Ang moral na matututunan sa pelikulang ito ay hindi mabuti ang paghihiganti, dahil sa huli, hindi ito magdadala ng kaligayahan o kapayapaan dahil ang bilog ng puot ay sa halip ay maglulubog sa atin sa paghihirap at pagdurusa na maaaring mauwi sa pagkamatay ng ating mga mahal sa buhay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.